Hello, hello, Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong special, special reading for today para po sa inyong pera and career. So ano ang frequency and energy pagdating sa aspeto na yan sa buhay mo this time, Capricorn? So tulad po nakagawian, ay kunin nyo lang po yung mga resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Capricorns yun. Kaya relax ka lang. Gamitin mo yung intuition para makuha mo yung akmang-akmang messages nakaloob sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. Thank you po again for all of your donations at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. Isa po yan sa mga paraan para po lalong lumago ang ating channel at uh, mas makapagbigay pa po tayo ng mga free um, tarot readings every day. So Capricorn, ano naghihintay sa iyo ngayon for your pera and career? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the High Priestess. In the area of what you want, you have the Page of Swords. In the area of what you need, you have the Knight of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Six of uh, uh, Pentacles. In the area of your near future, meron kang Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of your challenge, meron kang Four of uh, Pentacles. In the area of your fortune, meron kang the Empress card. Lovely. In the area of your divine advice, meron kang the Magician. Wow. In the area of your uh, outcome, para sa pera at career mo at this time, meron kang the Devil card. Ooh, interesting. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, you have the Knight of Wands. Knight of Wands is a deliverer of good news, Capricorn. May aasahan kang pera this time. Something new, something uh, beautiful. I'm hearing merong makakarinig ng magandang balita about a new job, promotion, ganyan. So now is the right time for you to parang asahan mo daw yung parang may pagbabago sa trabaho. I'm hearing kung merong um, uh, uh, kung merong uh, a certain uh, project daw o kaya assignment, parang ikaw yung mangunguna o ikaw ang mabibigyan ng task to do it. Parang pangungunahan mo yung certain uh, task sa grupo ninyo o sa trabaho, and then ikaw ang magiging leader nila at ikaw ang aasahan ng grupo. So now is the right time for you to really fight and go and continue. Ma-excite ka because there is something new para sa'yo. Opportunity ito para ikaw ay kilalanin, para ikaw ay umangat. Ano? So patunayan mo yung sarili mo this time and prove to them that you are capable, that you are able, and that you deserve this position. I'm hearing for others may good news about a certain job offer. Baka this time around, I'm hearing makukuha mo na yung trabaho na pinilahan mo na nakaraan o kaya may aumento sa iyong sahod. So this is something na para mag-fire, mag-fuel ng fire within you to really continue doing what you're doing. And mae-excite ka this time. So congratulations, Capricorn. Parang ito ay katuparan ng matagal mong tinrabaho na nakaraan and you've waited, waited a long time for this good news. Congratulations. In the area of your center, your core energy this time is your In your core energy, sa buong-buong ito, you have the High Priestess. High Priestess is trusting in the divine, trusting in yourself and your intuition na kahit hindi mo nakikita o hindi mo nalalaman yung katotohanan or yung patutunguhan ng ginagawa mo, you are trusting in the faith and trusting in a divine plan. Si High Priestess, siya ang ugnayan natin sa spiritual realm at ikaw, napakalapit nung ugnayan mo na yon sa spiritual power na yon. Kaya ngayon parang meron kang tawag ng, I don't know, parang ang dali-dali mong malaman kung, ay, wag ko kayang gawin to. Ay, ito gawin ko. Parang meron kang ganun, tinatap ka ng yung spiritual power na parang, okay, Capricorn, ito ang gawin mo, ito ang gawin mo. Ang lakas nung intuition mo this time that you're gonna do the right thing depending sa anong gustong ipagawa sa iyo ng spirit guides mo. I'm hearing na kahit daw hindi mo nakikita o kahit daw parang malabo or unsure or unclear ang isang endeavor mo, para pagkatiwalaan mo yung desisyon mo, pagkatiwalaan mo yung sarili mo na gagawin mo yung tamang paraan and you will never go wrong, okay? The High Priestess being clarified by the Emperor card. Yes, pagkatiwalaan mo ang sarili mo, kakayanan mo, be wise, um, huwag kang kikilos ng hindi pinag-iisipan, na hindi mo kinoconsult yung iyong puso, yung iyong sarili, parang okay na ba talaga to? Ito ba talagang kailangan kong gawin? So listen to your heart, listen to your spiritual guide. Bibigyan ka nila ng sign into uh, synchronicities this time para alam yung gagawin mo. Um, be wise din daw at huwag kang never back down. Never back down. Uh, continue fighting and proving yourself, especially here with the Knight of Wands. This is the right time for you to really go, fight, laban, sugod. Um, ito yung pagkakataon na kailangan mo talagang uh, ipakita sa ibang tao kung ano yung kakayanan mo at kung ano yung dapat at karapat-dapat mong gawin. I'm seeing here na parang aasahan ka ng maraming tao, Capricorn. I don't know why, because maybe because you are the leader of the group or mataas ang posisyon mo sa grupo ninyo, parang uh, for a very long time, napakita mo din na parang, ay, si Capricorn maasahan yan, siya na lang kunin natin. So now is the right time for you to really step up and do your best. And this time around, siguro may alinlangan sa'yo, may pagdududa sa puso mo na parang, kaya ko ba to? Um, am I doing the right thing? Ako ba talaga yung dapat na gumawa nito? Now is the right time for you to really harness your spiritual power para magawa mo yung tamang desisyon at mapagkatiwalaan mo yung divine, divine plan for you, okay? In the area of what you want, you have the Page of Swords. Page of Swords all about you getting ready. Curious ka eh. Parang, ano kaya, paano kaya gawin yun? Ah, paano kaya to? Try ko kaya, ganyan. So, ikaw kahit may duda ka, handa ka naman eh. Ikaw, Capricorn, ikaw yung uri ng tao na parang minamaliit mo din ang sarili mo o parang um, Alam mo sa sarili mo na kaya mo, pero palagi, palagi, pinagdududahan mo yung sarili mo. Pinagdududahan mo na, kaya ko ba talaga? Pero may initial sa'yo na parang, why not try ko? Why not gawin ko? Pero kapag gagawin na, ay, wag na lang po, okay na ako, baka hindi ko kaya. So, urong-sulong ka palagi, pero nasa sa'yo na yung initial thought and initial feeling na, why not? Why not gawin ko? Why not itry ko? So, ikaw, this time around, I'm seeing you trying to find ways or learning new things because Page of Swords is all about um, acknowledging and uh, getting more information about something. Ngayon, parang may inaaral ka ba? Pwedeng nag-aaral ka ba ng stock market o kung paano mag-invest for something? O nag-join ka ba ng mga seminar-seminar this time kasi gusto mo matuto? Paano kumita pa ng pera, ganyan. So now is the right time for you to really gain more knowledge about a certain topic or a certain endeavor or a certain industry na gusto mong pasukan. Kaya gawin mo lang yan. I'm hearing also, uh, try to um, wait for a certain call or a certain text chat because dyan nakapaloob yung good news na darating sa life mo this time. Page of Swords being clarified by the Page of <laughs> Swords. Wow! Kinlarify niya yung sarili niya. So, ito talaga tungkol sa good news about a text, chat, call. So, abangan mo yan. May darating sa iyong information this time regarding sa iyong trabaho o kaperahan. So, congratulations. For some, kung talagang kailangan mong aralin ang isang industriya na gusto mong salihan, now is the right time talaga para sa iyo na gugulin mo maraming oras sa paghahanap ng maraming impormasyon para hindi ka rin uh, uh, iba na ang may alam, di ba? So, para informed ka sa usaping pera mo at usaping career, okay? Para hindi ka maloko ng kahit sino man at para alam mo ang pasikot-sikot, okay? In the area of your what you need, you have the Knight of Pentacles. You need to slow down. Capricorn, slow down. Saglit lang. Alam ko may mga gusto kang gawin, may mga gusto kang tumbukin, yung fire within you, laban, sugod, ganyan. Pero dahan-dahan lang, pagplanuhan mabuti. Uh, huwag ka susugod basta-basta na hindi pinag-iisipan. Um, now is the right time for you to really plan and plant those seed. Parang ngayon, ito muna, ito muna. Okay, pag itinanim ko ba to dito, anong mangyayari? Anong gagawin ko bago ko lumipat sa iba? So now is the right time for you to really plan ahead, busisiin kada um, kada aksyon, especially tungkol sa pera. Huwag ka basta-basta magbabayad o bibili ng mga bagay na isipin mo, kailangan ko ba ito ngayon o hindi muna? Kung hindi ko muna kailangan, wag, wag na muna, paglaanan ko muna ng pera yung ibang bagay. So, maging mabusisi ka daw ngayon sa pera mo at sa iyong career, especially for the next year, for the next two years, nasaan na ba yung status ng trabaho mo ngayon o status ng pera mo? So, yun ang mga kailangan mong pag-isipan, okay? The Knight of Pentacles being clarified by, oh my, The Knight of Pentacles being clarified by the Knight of Pentacles. Ano nangyayari? Kina-clarify ng cards ang sarili niya. I don't need to explain daw. Kung ano daw yung sinabi ko, yun na yun. So, kailangan daw maging uh, hinahinahon ka muna sa iyong expenses, hinahinahon sa iyong mga kilos about your career. Pag-isipang mabuti, don't rush, and ask people if you need guidance, if you need um, uh, legal expert to give you legal advices. For some na nag-iisip ng purchasing of bigger properties. For some, nakikita ko dito na kung kailangan mo pumasok sa isang industriya, maghanap ka ng isang expert or um, professional na magbibigay sa'yo ng professional advice para alam mo yung next step mo, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Six of uh, Pentacles. Nakita ko dito na parang yung next move mo, iniisip mo mabuti kung ano yung effect sa'yo pabalik. Halimbawa, nag-invest ka ng pera. Isipin mo muna, dito ko ba talaga kailangan ibigay ang pera ko? Kaya iisip ka muna mabuti, pinapakiramdaman mo muna yung sarili mo, yung ibang tao, kung totoo ba sila sa'yo o hindi, bago ka maglabas ng pera. O kaya yung effort mo for a certain job, parang iniisip mo, um, yung job na to, mahaba ang trabaho, ma- mahirap ang trabaho, pero tama, nagre-reflect ba yung sweldo sa gagawin ko? Ah, nagsasayang ba ako ng oras dito o hindi? So ikaw iniisip mo, kung yung nilalaan mo bang oras, atensyon, pera ay babalik din ba? May reciprocation pa rin ba? Kasi kung wala, nakikita ko dito aalis ka o lilipat ka. So hinahanap mo yung worth mo this time. Parang this time around iniisip mo, kung hindi ako papahalagahan, ay aalis na ako. Kung hindi tama ang sweldo, hindi ako dyan pupunta. Parang ikaw iniisip mo dapat kung ano yung nilalaan ko, nilalaan din pabalik sa akin. Okay? The Six of Pentacles being clarified by the Chariot card. Yes. Aalis ka talaga kung halimbawa yung binibigay sa'yo sa trabaho mo ay hindi sapat, maghahanap ka ng iba. So parang ngayon iniisip mo yung value mo, yung um, worth ng trabaho mo, yung worth ng effort mo. Kung hindi nag-reflect sa kanila, you're willing to go and you're willing to chase something new. So I'm seeing talaga you're a very empowered person, Capricorn. Um, alam mo kung ano yung para sa'yo at ano ang hindi. Kung feeling mo um, ginugulangan ka o feeling mo hindi ka pinapahalagahan, kaya mong iwan yun at maghanap ka ng ibang bagay. And I'm very, very proud of you at talagang saludo ako sa'yo kasi hindi ka mag-settle for less. Ano? In the area of your near future, meron kang Eight of Pentacles. I'm seeing you getting a promotion about a certain job na pagkatrabaho mo, getting an incentive or a higher um, salary grade, ganyan, because napakita mo yung galing mo sa certain trabaho. I'm hearing also you're gonna land a better job kasi kung may pag-alis, especially here in the area of what's affecting your current energy, parang nakikita mo yung better job o better opportunity at doon ka pupunta. I'm seeing na magkakaroon ka ng malaking credentials o malaking, um, I don't know why, parang malaking recommendation from someone na parang, oy, si Capricorn, uh, magaling yan dyan, five years na yan sa ganyan trabaho o uh, two years na yan sa ganyan. Okay, si Capricorn magaling magluto yan ng ihaw-ihaw, siya kunin natin, ganyan. So, there will be opportunities for you because may napatunayan ka in the past at ikaw ang irerekomenda ng someone to get this job. So, congratulations. The Eight of Pentacles being clarified by the Lover's card. Ooh, I'm seeing talaga, this is something that you truly, truly love. Itong endeavor na to, itong trabaho na ito, ito yung bagay na pinangarap mo pa noon. Halimbawa, gusto mo makapasok sa isang malaking kumpanya na dati-dati tinatanaw mo lang, pero ngayon makukuha mo na siya because this is something that you choose before, that you chose before. Something na talagang desire mong makuha. And I'm hearing dito parang don't uh, waste your opportunity.
Um, I'm hearing na if this is your choice, this is something divinely orchestrated for you. Dapat to ipakita mo kung gaano mo siya kagusto so that people around you will not doubt your position or will not doubt the opportunity given to you. So this is the right time for you to really ask yourself, gusto ko ba talaga to? Pangarap ko ba talaga to? Um, ito ba talaga yung pangar- bagay na talagang pinipili ko? Because kung hindi, lipat ka ulit, Capricorn. O kaya hanapin mo yung para sa'yo. But nakikita ko naman dito with the Lover's card, this is something that you truly, truly love. Uh, I don't know, I'm seeing someone, ito yung passion mo talaga, passion project or passion industry, na talagang dati pa ito yung gusto mong pasukan na lugar o pasukan na industriya. And now, ayan na, ah, sa kamay mo na. Congratulations. In the area of your challenge now, ang challenge sa'yo, alam mo ko ano, holding on. Holding on to past ways, past mistakes, past endeavor. Meron ka pang pinangahawakan na issue o galit o uh, mga pagkatampo o past strategy na hindi na uubra this time. Sinasabi sa'yo, spirit guides ng iyong, sinasabi sa'yo, Capricorn, ng iyong spirit guides na let go. Let go of something in the past. Hindi mo na siya kailangan dalhin sa bago mong lugar o bago mong endeavor, bagong pagkakakitaan because that, that won't work this time, Capricorn. So make sure na linisin mo rin yung mga bagay na pinanghahawakan mo. Baka naman ma-realize mo din na, ay, bakit ba ako nag-hold on pa sa bagay na ito, o sa tao na ito, o sa endeavor na ito, o sa paraan na ito. Baka uh, kailangan ko ng, ng ver- Capricorn version two point oh and I'm li- now ready to leave everything behind, okay? The Four of Pentacles being clarified by, oh, nakabaliktad, the Three of Cups. Yes, because you're holding on to things, hindi mo tuloy ma-celebrate o hindi mo tuloy makita yung importance sa mga bagay na dumarating sa'yo this time. You're too much focused on the things in the past. Uh, meron ka pang pinanghawakan sa ibang trabaho o sa ibang pinagkakitaan na parang sana nakuha ko yung pera na yon. Uh, maybe um, kung ginawa ko to, hindi ko sana nang, nag, hindi siguro nangyari to sa akin this time. So ngayon parang kaya hindi mo na-enjoy yung bago, yung ginagawa mo this time because naka-hold on ka pa rin sa dati. Parang kino-compare mo pa rin yung nangyayari before sa nangyayari ngayon. Kaya siguro hindi na-enjoy yung mga good things or good victories, maliliit na victories, o yung ganda ng trabaho mo, o yung ayos ng mga katrabaho mo, o yung status ng pera mo ngayon because iniisip mo pa rin, kino-compare mo sa dati. So make sure na iwan mo na yung nakaraan and celebrate every small wins, okay? In the area of your fortune this time, you have the Empress card. Meron kang binubuo this time o pinagkatrabahuan na bagay na parang pag ito nabuo, pag ito lumabas, pag ito uh, nanganak na tong bagay na ito, magiging masaya-masaya ako. I'm seeing you getting this. Kung meron kang kino-confirm kanina na uh, naghahanap ka ng sign, parang, Lord, para sa akin ba talaga to? Makukuha ba talaga trabaho na to? Matagal ko na po itong pinaghirapan. Matagal ko na po itong trinabaho. The answer is yes, especially in the area of fortune. Lahat ng pinaghirapan mo na nakaraan at nag- nag-aalangan ka kung may maganda bang resulta, the answer is yes. The good result is here. Congratulations. The Empress cards being clarified by the Anong nangyayari? The Empress card is being clarified by the Empress. Clarify yung sarili niya. Yes, yung magbubunga na daw yung pinaghirapan mo. Everything that you worked hard for in the past, ito na yung resulta. Yes, ang sagot. Approved. On the go ka na. Ikaw nakakuha ng slot. Lilipad ka na. Ayan, ito yon. Yes, ang sagot. Makukuha mo siya. Yes na yes na yes. In the area of your divine advice, the Magician card, huwag daw pagdudahan ang path. Kung ano yung minanifest mo, pinag-pray mo, maniwala ka sa power of your manifestation that it will come true to your reality. Ito na yung sagot, oh. Kaya huwag ka na magduda sa path mo. And also, kapag meron question sa'yo daw, sa iyong talent, sa iyong skills, sa mga bagay na gusto mong gawin, make sure na ilatag mo yung sarili mo, ilatag mo yung mga skills mo, ilatag mo yung mga bagay na kaya mo i-offer and prove to them that you deserve this and you are capable of doing it, okay? Now is the right time for you to take action and prove to everybody that you have all the tools and the skills that you need para sa bagay na ito. Dapat daw lagi kang handa. That's what I'm hearing. Dapat lagi kang handa. The Magician cards being clarified by the Four of Swords. May mga bagay daw na kailangan mo ding ipahinga. Ipahinga yung pagdududa, ipahinga yung takot, yung worries. Uh, make sure also that you are also um, taking rest. Matulog ka naman daw paminsan-minsan, Capricorn. Uh, lagi mo daw orasan. Now is the right time for you to really rethink how you uh, take a sleep at paano ka nagpapahinga. Baka mamaya yung trabaho ay dinadala mo pa sa bahay. Tapos nag-overtime ka pa sa bahay dahil inaasikaso mo yung trabaho. Putulin mo daw yung ganong, um, ganong uh, schedule mo. Minsan pag trabaho, trabaho sa bahay, pahinga ka. Lagi mo daw alagaan ang sarili mo so that yung mga bagay na minamanifest mo ay magawa mo pa rin so that magkaroon ka ng recharge. Dapat buo ang iyong puso, isip at kalakasan ng katawan para makuha mo pa yung mga bagay na minamanifest mo. Okay, so recharge, take a rest, uh, orasan mo yung tulog mo para malakas ka talaga yung res- resistensya mo in acquiring the things that you want. Okay? Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Unang-una, you have exhausted. <laughs> Yes. Like I said here, rest. Feel financially drained, lacking viable options, recharge and regroup. Like I said, pahinga ang kailangan mo, Capricorn. Another money, uh, money oracle message, you have spiritual work. Mm, especially here. Open your heart to a spiritual career and heal the human heart. You are a light worker. Especially here, na kailangan talaga naka-attune ng iyong spiritual power sa iyong physical power para kayanin mo araw-araw ang pagkayod sa buhay, okay? Another message, you have love flows through you and to your voyage of the hearts. Make, make sure that talagang pinipili mo yung mga bagay na gusto mo at nalalaman mo kung ano yung bumabalik at kung ano yung hindi. So, kapag hindi, let go and move on, okay? Another area, you have everything is smooth sailing in the flow. Kaya don't worry, like I said, don't worry. Everything is working out in your favor, okay? Another message na kailangan pagtuunan ng pansin, you have growth. I want to expand my consciousness and my awareness, especially here in the bagay na gusto mong gawin, especially here with the Eight of Pentacles, kailangan may growth, may pag-abante, may paglago sa mga bagay, especially in your kapirahan and your skill set, okay? Ang your outcome na napaka-interesting, you have the Devil card.
I'm hearing in your growth, especially here, may pumipigil sa'yo. Pwedeng co-workers na minamaliit ka, or your family na parang hindi ka makapunta sa gantong lugar because pinipigilan ka nila. Um, sila yung pumipigil sa'yo para umabante ka o mag-level up ka sa career mo. O kaya yung mga old ways mo, Capricorn, baka may mga habits ka, baka may mga sugal ka dyan, o kaya mga bisyo, bitawan mo na yan para makaipon ka talaga ng pera so that your money, mailagak mo sa mga tamang uh, pag-iipunan mo, okay? Make sure also na um, huwag ka papayag na papatapak ka from other people. Make sure that you fight for yourself um, para sa kinabukasan mo. I'm hearing, um, don't let your old habits or yung pamamaliit mo sa sarili mo ang makababa, makahila sa iyo pababa. Make sure that linisin, linisin yung mga bagay na dapat linisin in your life, in your mindset, in your group. Power dynamics also, kung feeling mo minamaliit ka na, time for you to chase new things. Huwag mo hayaan na mag-negative negative energy sa buhay mo this time, okay? The Devil card's being clarified by the Three of Wands, yes. Time for you to move on. Go, fight. Huwag kang hahaya, huwag mo hayaan na pigilan ka ng mga bagay na nagkapahila sa iyo pababa. Bisyo, um, uh, uh, sugal, o kaya mga tao sa paligid mo na minamaliit ka, o family members na parang feeling mo they're stopping you from acquiring new things kasi parang, uy, huwag ka na dyan, anak, huwag ka pumunta, huwag ka dyan, malayo yan. So, o kaya family mo na parang feeling mo lalayo ka sa kanila. Make sure that you are able to go somewhere that is katuparan ng mga pangarap mo for your family, for your career, for your financial stability. And don't, uh, huwag ka daw papapigil. That's what I mean. Huwag ka papapigil sa pagtupad ng mga pangarap mo. Okay, Capricorn, that is your pera and career reading. Sa po kayo naka-read, sa po kayo naka-resonate, comment down below. And I'll be reading your messages. Thank you again for watching. Uh, this has been James for James Tarot P H. God bless everybody.